Sabi ko, kaya ko pa naman, na nagawa ko pa naman na ako pa nakikiusap sa lahat ng mga kumukuha sa akin. And then yung mga requirements, syempre alam ko rin naman yung mga dapat, kahit wala ng kontrata minsan. Kasi nga, kumbaga, tagal ko na rin sa showbiz, di ba? So, sa ngayon, okay pa naman ako na wala manager.
Mark, hindi ba nag-reach out sa yung GMA nung time na nandun ka, nag-bar ka, nag-trending ka, ganyan?
Reach out, hindi naman.
Para offera ng project, parang ganyan.
Hindi naman, hindi naman. Actually, meron akong may kontrata pa ako sa GMA actually, pero network contract. I still have my network contract until 2026. But wala na akong management contract. So, yun. So, I think, hopefully, kung ano man this year, magkakaroon ako ng project.
Mm.
Hopefully. Pero kung hanggang wala, syempre ako, raket-raket sa labas.
Pero kung offeran ka ba ng ABS after ng ano mo, okay lang sa'yo?
Let's see. <laughs> Hindi ko pa rin po alam. Yeah.
Pwede ka bang lumabas halimbawa sa TV5 or ABS-CBN?
Sa ngayon po, alam ko po bawal eh.
Bawal pa eh, may
Oo.
Kasi network, exclusive pa rin po ako with GMA.
network pa.
Pero if ever ba, pwede ka pa rin mag-perform sa bar, sa ganung bar?
Nag-perform ako, I think, 3 weeks ago. Sumayaw ulit ako 3 weeks ago.
Ah.
Yeah. Kasi hindi naman siya eh, trabaho naman siya eh, di ba? Hindi naman ako sumasayaw ng hubot-hubad.
Hmm.
<laughs> Hindi naman ako, di ba? Kumbaga, tsaka lalo na ngayon, dalawa na yan ako. So talagang gagawin ko lahat ng trabaho na pwede kong gawin. As long as it's legal and wala akong tinatapakan.
Pwede kang kontakin ni Tito Jerry pag may mga ganun siya booking.
<laughs> Hindi, kung indie films kasi, yung ibang indie films, kailangan medyo sexy, yung iba medyo daring.
Ano?
Gagawin mo ba yon if ever?
Pwede naman, basta may limitation, siyempre. Ano lang ako, bottomless lang ako eh.
Okay na, kasi kakanta pa si
Oo.
Thank you,
Jordan.
Thank you!
Mark.
<laughs>